What's up mga gaw? What's up ka-agri? So ayan, halata naman sa thumbnail natin kung ano yung topic natin sa video na ito. Kung napapansin nyo, nasa likod ko ang Madre de Agua. Ito yung tatalakayin natin ngayon kung ano yung mga benepisyong makukuha ng mga alaga nating hayop dito sa halaman na to. Let's go! Nandito tayo ngayon sa tanim naming Madre de Agua. So ito, tingnan nyo, malaki na siya. Pero nakuha na namin siya. So natanggalan na namin siya ulit ng mga sanga para tumubo na ulit yung mga bagong mga dahon. O ayan, nandito sa likod ko. So ito po yung tanim namin Madre de Agua. So ito, tapos dun pa, ayun. Ayun, marami kaming tanim. Pero yung ibang space hindi pa namin natataniman. Ano nga ba yung makukuhang mga benefits ng mga alaga nating hayop dito sa Madre de Agua na to? Alam nyo po, yung Madre de Agua is alternative feeds po para sa mga hayop natin. Kung gusto nyo makatipid, kailangan kayong magtanim nito para pang-alalay sa mga kinakain ng mga alaga nating hayop. Actually, lahat naman po ng ruminants po, pwede po ito. Katulad na ng baka, kambing, ayan, manok, baboy, tapos mga rabbit. Basta lahat na kumakain na herbivores, pwede po ito. Mas marami talaga yung nag-alaga ng mga baboy, ng mga manok. So, sa baboy naman, so pinapakain po to namin is between meals po. So, sa tanghali po namin binibigay ito sa baboy namin. Pag ano na lang nila, pag merienda na lang nila. Ito, pagkatapos nilang kumain sa umaga, sa tanghali, ito yung binibigay namin sa mga baboy. Ganon din po sa manok. Ito din po yung pinapakain namin sa mga manok. Usually sa lahat po ng mga imported na mga chicken, ba, yung mga hybrid na mga manok, kahit mga layers pwede po. Kasi alam niyo naman, ito po yung Madre de Agua is high in protein po siya. So, mas mainam po siya ipakain, lalo na po sa mga baboy, lalo na sa mga biik. Naman yung mga biik is kailangan pa nilang ma-develop yung mga muscles nila. High in protein po sila para mabilis ma-develop yung mga muscles nila. Kapag ito yung pinapakain nyo, makakatulong po sa pagde-develop ng mga muscles nila. What if buntis po yung alaga nyong hayop, katulad na ng baboy, may mga ano kayo, may mga inahin kayo. Kahit po nagbubuntis pa po yung inahin nyo, yung baboy nyo, or manganganak na, pwede po itong pakainin, hindi po, wala pong overdose. Kapag buntis po yung alaga nyong baboy, so wala naman pong overdose kapag <laughs> ito yung pinapakain eh. Mas maganda nga po yun kapag ito yung pinapakain habang nagbubuntis pa yung baboy, para alam nyo pong nakakatulong siya kapag lumabas na yung biik, parang may sarili siyang lubricant na mabilis na lang mailabas. Alam nyo yun? Hindi na mahirapan yung inahin na ilabas yung kanilang biik. Ito din ay nakakatulong sa pagpaparami ng gatas, sa nagpapagatas. So, habang buntis pa yung mga alaga nyong hayop, so ito yung mainam para magkaroon sila ng gatas. Ito po ay nakakatulong na magparami ng gatas. Sa manok naman po, mas maganda po to sa mga layers, yung mga nangingitlog na mga manok. Dahil napapaganda po niya yung quality ng itlog ng mga manok. So, mas mainam po na ito yung ipakain nyo sa mga layers nyo. Kung marami kayong alagang mga baboy, so may mga fatteners kayo, tapos may malaki kayong kulungan, mas mainam na magtanim po kayo ng Madre de Agua paikot ng kulungan. Alam nyo naman, ang Madre de Agua, ang puno ng Madre de Agua ay nakakatulong sa dumi ng baboy, sa dumi ng mga manok. Yung amoy po kasi nila ay sinisipsip po nito, yung singaw po ay sinisipsip po nito ng Madre de Agua. Kaya mas mainam magtanim palibot sa kulungan ng Madre de Agua. Kaya alam nyo ba guys, yung nag-aalaga pa kami ng baboy dito, may Madre de Agua na kami dati. Kaya yung pag nag-aalaga kami ng baboy, hindi talaga siya mabaho guys. Kasi ayaw ko talaga, kapag ako nag-alaga ng baboy, ayaw ko yung mabahong mabaho. <laughs> Mag-alaga ng baboy, ayaw ko yung mabaho talaga. Baboy na nga, tapos binababoy mo pa, di ba? Mas mainam na na malinis yung amoy, yung hindi ka makakaamoy talaga ng kahit ano dyan. So, although may amoy naman, syempre baboy yan, pero hindi naman talaga yung parang ang tapang-tapang ng amoy, parang, alam mo yun? Alam nyo na yun. <laughs> Kaya mas mainam talaga na may Madre de Agua tayo kasi nakatulong din to sa paligid ng kulungan ng baboy. So ngayon, paano ba to i-propagate? So ika-cuttings lang natin to, magka-cuttings lang tayo dito. Itong yung mga sanga. Kasi mga ano to eh, bagong putol to eh. Tapos bagong tubo eh, panay ulan. Mas maganda talaga na panay ulan kasi mabilis silang umano, mabilis silang magkadahon, mga bagong dahon. So ayan o, tingnan nyo yung mga sanga o, ayan, mga bago pa yan. So dito tayo. Guys, ganito lang yung pag-cutting. Ika-cut natin dito kasi may ugat na. So ito yung itatanim natin. Puputulan natin dito, tapos dito. Tapos itutusok lang natin siya sa lupa dun. Tapos didiligan mo lang siya, tapos ayan, tutubo na, magkakaroon na siya ng mga dahon. Be patient lang kasi medyo matagal tong magkaroon ng ano talaga, ng dahon. Pero ganun lang talaga yung pag-cuttings. Dito, tapos dito, tapos i-ano mo sa lupa itanim. Ganun lang. Tapos pag ganito nakalaki, so hindi na muna siya pwedeng alagaan. Tuloy-tuloy na yung pagdami niyan, dadami na yan, yabong na yung dahon niyan, hindi mo na kayang diligan kasi yung ugat niya naka ano na dun sa ilalim, nakakakuha na ng nutrients na gusto nila, yung kailangan nilang nutrients. Malalim na yung ugat nila kaya hindi mo na sila kailangan alagaan pa. Ito, tingnan nyo, hinahayaan na lang namin sila dito. Tapos puputol-putulan na lang namin. Tapos mag-ano naman, Sisibol na naman ng magagandang dahon. Kung wala ka pang Madre de Agua sa mga ano nyo, lalo na dyan sa may mga farm din na dyan, yung mahilig mag-alaga ng baboy, ng mga poultry dyan. So, mas mainam na magtanim po kayo ng Madre de Agua. Nakakatulong na siya sa kalikasan, nakakatulong pa siya sa mga expenses nyo. Siyempre ngayon kukuha tayo ng mga dahon yung ipapakain natin. Pero yung ipapakain natin hindi na yung dark na green na kasi ano na yun. Para sa kanila mapait na yun. So, pero may mga hayop din naman na kumakain pa rin kahit mapait. Yung kinukuha talaga dito is itong mga nasa dulo. So ito yung mga ganito, yung mga yellow green pa. So ganito lang pagkuha nito, ganito. Ganito lang yung pagkuha. Ganyan, oh, ayan, ganito. Tapos ito pa sa dulo. Ito lang. Ayan natin. Pero dapat wala pong insekto ha, kasi makakaapekto yun sa ano natin, sa alaga nating hayop. Dapat linisan muna bago ipakain. Halimbawa, katulad ng ganito. Ayan o. Yung may mga puti-puti. Huwag nyo yang idiretso ipakain sa hayop nyo ha. Kailangan yung malinis yung likod ng dahon. Ano yung nakuha natin. So tara, samahan nyo ako. Pakainin natin yung mga alaga natin, mga manok. Ayan mga gaw, nandito na tayo. Papakain natin itong sa mga manok natin. So ito, tinan nyo. O, ganun lang. So mas maganda talaga na ibitin lang natin siya dito kay para babalik-balikan lang nila. So tanghali na ngayon, so snack time na nila. So ayan. Malakas yan sila kumain kasi sanay na sanay talaga silang kumain nito. Ay, ito na, nahulog guys. So pwede na lang natin silang bitawan kasi hindi sila komportable. So, ayan, kumakain na sila oh. Hanggang dito na lang yung video. Sana may natutunan kayo sa topic natin ngayon. So kung hindi ka pa nakasubscribe, mag-subscribe ka na. At i-click mo notification bell button para mas updated ka pa sa mga panibago nating videos. At syempre, pa-follow na rin sa Facebook. Hanggang dito na lang. Paalam!